Good morning everyone. So nandito tayo ngayon sa Tao Elevate main office para uh, meron tayong interviewin na isang uh, business partner natin na nakauwi dito sa Pinas ng for good dahil sa Tao Elevate. At yun, ngayon, uh, meron tayong isang katanungan na itatanong sa kanya. So, so yun nga pala, uh, dating O F W ito sa Kuwait. So yan, so ito, uh, meron lang po akong itatanong. So yung tanong ko po is, gaano ka-importante para sa isang O F W na ano na gawin yung negosyo habang nandun pa sila sa ibang bansa?
Ah, sobrang importante na magawa na meron kang extra income habang nasa abroad ka kasi ang ang buhay O F W hindi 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 uh, hindi sa lahat ng panahon ay okay ang sitwasyon. Kaya mas maganda na meron kang negosyo bukod sa sa sahod mo diyan. Mas maganda na meron kang extra income para anumang mangyari sa'yo dyan sa abroad, hindi naman natin kiniklaim yon, pero mga, may mga nangyayari kasi anumang mangyari sa'yo dyan, hindi kawawa yung pamilya at ikaw mismo hindi ka maging kawawa kasi meron kang uh, income dito na kukunin pag uwi mo dito sa Pinas. Kasi marami akong na-experience uh, sa, even sa mga leaders ko, may mga ganong senaryo na bigla-biglang napapauwi, mabait naman yung amo, biglang nagkaroon ng sitwasyon ang pamilya, nadadamay, bigla-biglang pinapauwi na walang ipon, even yung sahod hindi binibigay. But since merong kinikita dito sa Tao Elevate na nai-encash, hindi pa rin kawawa yung pamilya, nabibigay pa rin yung, yung ah, uh, nakukuha pa rin yung, yung income para pangtustos sa pamilya. So, ganun kaganda kapag meron kang extra income habang nasa abroad ka kasi hindi sa lahat ng panahon okay ka sa, sa kung saan ka, kung saan ka ngayon.
Yes. So yan, grabe.
At the same time, ang kagandahan pa kapag uh, meron kang extra income sa habang nasa abroad ka, yung alam naman natin yung sahod natin na papadala sa pamilya, alam naman natin na uh, kaya ka nag-abroad kasi kailangan na kailangan mo matustusan yung mga mahal mo sa buhay. So in short, marami tayong kakilala ng mga O F Ws na tumatagal sa abroad dahil walang ipon. So itong Tao Elevate, malaking tulong po sa mga kababayan natin na magkaroon ng ipon dito sa, sa negosyo natin kasi yung sahod talagang napapadala talaga natin yan sa pamilya. So ngayon, yung income mo dito sa, sa Tao Elevate, nagiging savings mo siya. Kasi saka mo na yun makukuha kapag dito ka na sa Pinas kasi wala naman pong ibang makakakuha nun kundi ikaw at ikaw lang. Kaya nagiging savings mo siya. Kaya congratulations sa mga Nakakita ng opportunity na to dito sa Tao Elevate at sa mga hindi pa sumali, sa mga nagdududa pa, sa mga takot pang sumubok dito sa Tao Elevate, guys, isa din po akong O F W na sumubok lang din. Uh, five, uh, six years sa ibang bansa, sa Kuwait, na uh, sumubok lang din dito sa negosyo natin at ngayon for good na na ginagawa ang negosyo at isa na rin sa top earners ng company. Kaya uh, dito naman hindi naman basihan kung ano yung anong pinag-aralan mo. Importante, ikaw yung tipong tao na may pangarap sa buhay, willing makinig sa coach, willing magpa-guide, wala kang choice, malayo ang mararating mo dito sa Tao Elevate. Congratulations!
So yan, so maraming maraming salamat po, upline.
Huwag ka nang ano, huwag mo nang, uh, huwag ka nang mag-alinlangan na sumubok dito sa opportunity.
So ayan guys, so narinig nyo naman yung uh, sinabi ng ating uh, ka-business partner na dating O F W rin sa Kuwait na isa ngayon sa kumikita at top earner dito sa Dao Elevate.
Uh, nakita mo naman, narinig mo naman, uh, isa siya sa uh, naging uh, produkto ng Welcome Home Project.
So ayan, so napaka-importante na meron kang ginagawa na extra income habang nandiyan ka sa ibang bansa kasi hindi habang buhay guys na nandyan ka at hindi hindi pangmatagalan yung ano, yung pagiging O F W.
So, uh, kung nakita mo yung opportunity na ito, uh, Tao Elevate, i-grab mo na. Huwag mo nang palampasin. Uh, so, yun lang. Maraming maraming salamat. Yung uh, congratulations sa mga makakapanood nito.
So gawin mo to as part-time or extra income mo para at least meron kang nasisave na pera.
Isa ka na rin sa next na makakauwi dito at kumita ng malaki dito sa Tao Elevate.
Para pag uwi mo dito sa Pinas, uh, kung may ipon ka man o wala sa trabaho mo, ang importante, meron kang nasisave na pera dito sa negosyo mo.
At the same time, makakasama mo pa yung family mo. So, yun lang. Maraming maraming salamat. Uh, more power. God bless and good morning.
Kaya grab the opportunity, lalo na kung nandito sa Tao Elevate yung taong nag-i-invite sa'yo. Kaya ayun, grab mo po. And yun lang, good morning and happy business day.